Magandang araw, mga maka full court, welcome back ulit sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon ang balitang gumagawa na nga ng paraan si James Harden para mapalakas ang Los Angeles Clippers ang kanilang chemistry. At pag-uusapan na rin natin dito sa ating panibagong video ang balitang liyamado nga agad ang Los Angeles Lakers laban sa Philadelphia 76ers. Naputol na nga, mga maka full court, ng Los Angeles Clippers ang sunod-sunod na pagkakatalo at pagbagsak ng kanilang team sa standings ng Western Conference. Matapos nga po silang manalo sa kanilang huling game kahapon laban sa Portland Trail Blazers. At pero kasabay nga po ng kanilang pagkapanalo ay inulan pa rin naman nga po ng sari-saring katanungan at pambabatikos ang kanilang superstar ni si James Harden. Matapos nga po nito ng subukan sabayan at supalpalin ang ginawang three-pointer ng kanyang teammate na si Kawhi Leonard sa 3rd quarter ng kanilang laro habang tambak na ang Portland Blazers. Pero ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ni Harden sa kanyang post-game interview, sinubukan lang naman nga na po niyang magbigay ng kunting adjustment sa kanilang kupunan. Alam na naman nga po ninyo, mga maka full court, na hindi nga po naging magandang nangyari sa kanilang team sa kanilang mga nagdaang laro. At sa sunod-sunod nga po nilang pagkatalo, kaya sinubukan lamang na nga po niyang na gumawa ng magandang good vibe sa kanyang mga teammates para mawala nga yung stress ng kanilang team. Mas maganda nga daw po na kung naipasok ni Kawhi Leonard ang three-point shots. Ngunit kahit na ganon ay nagbigay lamang siya ng isang bagay na ikakatawa ni kaka-excite ng kanyang makakampi. Samantala, pumunta naman tayo sa ating susunod na pag-uusapan. Sa balitang, liyamado na nga daw agad ang Los Angeles Lakers laban sa Philadelphia 76ers. Pagkatapos nga po, mga maka full court, ng halos 3 araw na bakasyon ng Lakers, ay kakalabanin na nga po nila bukas ng umaga ang koponan ng Philadelphia 76ers na kakagaling pa lang sa pagkatalo kahapon laban sa Phoenix Suns. At bago pa man nga po magsimula ang kanilang bakbakan ay inanunsyo na nga po ng mismong koponan ng 76ers na hindi nga po dito maglalaro ang kanilang mga players bukas na kinabibilangan na na Kai Jones, Robert Covington, De'Anthony Melton at ang kanilang dalawang superstar na si Tobias Harris at Joel Embiid. Tama nga pang ninyong narinig, mga maka full court, kagaya nga po sa Lakers ay underman rin naman nga po dito ang 76ers.
Ngunit mas liyamado pa rin nga po dito ang Lakers since maglalaro pa rin nga po ang mga main superstar ng Lakers na sina Anthony Davis at LeBron James. At may bagong balita na magbabalik na nga po sa kanilang team si Cam Reddish. Inilabas nga po ng front office ng Lakers na clear na nga po siya makapaglaro at tuluyan na makakabalik sa kanilang lineup. Kaya maaari nga po itong samantalahin ng Lakers upang makuha ang panalo. At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan nyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video if nagustuhan nyo yung video. Kung may time po kayo, mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.